Umakyat ako dyan, ano, sa mga magdi-DIY, ano, sa mga magdi-DIY hindi pa kabisado. Umakyat kayo dyan, hanapin nyo yung mga metal paring. May mga paring dyan eh, mga metal paring maliliit. Yung pangkisami. Meron dyan, gaya niyan. Meron yan dyan. Tapos dito, meron din dito, yung may mga guhit na yan. Bago kayo mag-drywall nga pala, tips lang, silipin nyo muna yung kisame kung saan yung tatama yung mga rivets natin. So, good morning, good morning sa ating mga ka-DIY, ano, sa ating mga kababayan, sa ating mga subscriber, good morning sa inyo. So, ipapakita ko sa inyo yung mga nagawa natin sa loob ng 4 na araw sa pag-DIY. Ito, isa-isahin natin kung paano tayo nag-umpisa sa pagda-drywall para matuto kayo. Tara, samahan niyo ako mga kabayan. Dito tayo nag-uumpisa, no? I-flex ko lang ito sa inyo. Yan, dito tayo. Ito yung inuna natin na ilagay. Tapos ang ginamit natin na Torx and screw 6 mm. So, hindi ko muna tinakpan ito ng fiber board cement. Dahil dito lang muna inuuna ko. Pati dito. Yan. So dito lang muna inuuna ko para mailagay ko ito, no? At saka mailagay ko rin itong door jamb. Tapos yung kabila lang muna yung tinakpan ko ng Hardiflex. Kasi magli-layout pa ako dito ng switch dito. Maglalagay ako ng switch dito. Yan, magbubutas pa ako. Kaya hindi muna natin tinakpan ito. So malaking tulong din ito. Natakpan ko ito. Kasi lalagyan ko lang ng tatakpan ko na lang dito. Kasi pag nagcutting ako ng fiber board cement, napaka-alikabok. Napaka-alikabok, no? Kaya tinakpan ko lang dito, tatakpan ko lang dito para dyan lang muna ang alikabok, doon siya lalabas sa bintana. So panghuli na lang yan. Tapos dito tatakpan natin dito. Ang ginawa natin dito, umakyat ako dyan, ano, sa mga magdi-DIY, ano, sa mga magdi-DIY hindi pa kabisado. Umakyat kayo dyan, hanapin nyo yung mga metal paring. May mga paring dyan eh, mga metal paring maliliit. Yung pangkisami. Meron dyan, gaya niyan. Meron yan dyan. Tapos dito, meron din dito, yung may mga guhit na yan. Saka malalaman nyo naman na mayroong mga metal paring dahil may mga screw. Kaya ito dito, dyan, mayroon dyan, oh. Kaya ito, wala ito. Wala itong metal paring dyan. Kaya umakyat ako dyan, nilagyan ko mismo ng sarili siyang layout na metal studs papunta doon. Nilagyan, mayroong metal studs dyan, nilagay ko. Umakyat ako doon sa taas. Nilagay ko yan papunta roon, mahaba. Para pag rivets natin, meron siya pagkakapitan, kaya matibay, oh. Matibay nito. Oh. Yan. Tapos maglalagay tayo ng door jamb dito. Panghuli, temporary lang ito, no? Pina-clip lang muna natin ito. Tapos maglagay rin tayo dito, dublihin natin ito, gagaya dito sa kabila. Ito, gagaya rito. Ganyanin din natin. Tapos dito, iurong natin konti dito. Dito. Dito natin ilagay. Temporary lang ito para eskwelado silang dalawa. Ayan, okay tayo. So napakainit dito mga kabayan, no? Ingat lang tayo. Kasi napakainit dito. Yan.
Nakalig tapat. Yan. Itong ilaw na ito, lilipat natin doon banda. Tapos yon, sakto na yon. Mag-additional na lang tayo rito, magbubutas tayo rito para sa ating switch. At saka doon, additional tayo dalawang butas. Ito yung sinasabi ko mga kabayan, nilagay ko ng additional. Dahil kung tutusin, wala talaga siyang pagkakapitan ng metal studs doon sa ano natin, sa drywall ng mga vertical. So naglagay na lang tayo ng isang length na metal studs para pagkakapitan ng metal studs din doon sa baba. Kaya doon, sakto na yon. Pwede siyang kumapit doon yung isa. Pag ganun, tatlo yung pagkakapitan niya doon. Okay na yun. Ito buo talaga pagkakapitan niya, nakaganon. So yan ano. Yan. Bago kayo mag drywall nga pala, tips lang, silipin niyo muna yung kisame kung saan yung tatama yung mga rivets natin. Yan. So napakainit walang ano, kaya pumuputok yung mga ano, bababa na ako. Napakainit. Yan. Yan. Hulog. Yan, bababa na ako. Ito yung sinasabi ko. Yan, ito yung sinasabi ko, ano. Yan, marami siya pagkakapitan kaya matibay ito. Matibay ito. Kasi hindi pwede siyang walang pagkakapitan dahil meron tayong door jamb na nilagay. Sa loob ng 4 na araw, ito yung nagawa nating drywall. So yan ano. Sana may napupulot kayong idea sa mga gusto mag-DIY dito sa Deca Homes Talomo Townhouse. So ganito lang ang gagawin nyo. Yan. So pwede rin siya dito, ano, yung pintuan. Dito. So may nagsuggest sa akin, sabi ni Mrs. dito daw maganda. So para medyo malaki ang ano, nandoon yung kama. Pinag-isipan namin yung kama. Kasi pag dito yung pintuan, tapos nandun yung kama, pangit. Tapos kung dito naman yung kama, pangit. Kaya dito yung pintuan, dito yung bukas, dito yung kama. Sakto lang yan sa kama. Yung 48 by 75 pwede dito. Yan, tapos dito yung mga table, o kaya may mga cabinets. Kaya dito namin nilagay. Oh. So dito sa kabila, walang problema din, malaki-laki konti ito. Pwede dyan, pwede din dito. So ito ang pinag-isipan namin. Kaya yan, pumutok. Pumutok yan dahil sa init. Yan. So kailangan buksan nyo yung jalousie nyo para hindi puputok. Pero madali lang i-repair yan. Madali lang i-repair yan. Papakita ko sa inyo yan. So yan ano. Yan ang mga putok ko. Yan. Maraming mga crack. Dahil sa init yan. So yan ano. So sana may natutunan tayo sa mga simpleng DIY, no? Simpleng DIY lang. Ito si Lino Boy, ang YouTuber ng bayan. Peace out.
Tapos na ang framing natin. Yan. So, susunod natin gagawin, yung ilaw na yan, itong wire na to, lilipat natin. Dito yung dating ilaw eh. Lilipat natin doon. So, sungkitin na lang natin yan. Padaanan natin ng tie wire ang gagamitin natin.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.